Ayan, what's up mga kabiyahe. So ayan, for today's video, mag-washing tayo kay Blue Bee. So washingan natin ang ating motor na sabi nilang karamihan, China daw. <laughs> Hindi na nila alam guys, sa ganyang kaputik. Marami na yung narating. Nalibot na lahat yung buong Ilocos Norte guys. Lalo na pag ano, makakalayo ito masyado pag meron na itong ORCR guys. Ayan, wala pa yung ORCR pero buong Norte guys, Ilocos Norte, nalibot na niyan. Ito pala guys, gamit kong shampoo, MTX shampoo. So after that, applyan din natin ang pinaka-trending ngayon na RPL Armor Wax. So ayan ang mga sikreto natin guys sa mga China bike natin na laging minamaliit ng mga big four nga na. I mean, laging minamaliit ng naka big four. So yan. Yan lang for today's video guys.